Sa mga hindi pa pala nakakaalam dito, dati pala ako may pwesto dyan sa palengke. Ang nangyari kasi nung tinamaan talaga tayo ng pandemic, talagang malaking pinagbago. Mas inuuna talaga ng mga tao yung daily needs talaga, yung pagkain, ulam, kaysa naman bumili ng mga damit.
Go. Met.
Bakit ko nga ba kinukwento ito? Dahil nga nung tayo may pwesto, hindi na ako masyado nakapagsimba. Dahil nga busy tayo pag araw ng Sunday, tayo ay namimili. At araw naman ng Monday to Saturday, talagang nasa pwesto tayo, kaya bihira talaga ako makapagsimba.
At
Siguro nga may mga rason sa mga bawat pangyayari sa buhay natin. Siguro kagustuhan na rin ng Panginoon ang nangyayari. Kaya ngayon, sabi ko nga sa sarili ko, babawi ako. Hindi rin naman ako masyadong nalungkot na hindi na nga ako nakapagtinda kasi malaking bagay din yung pagtitinda.
Ko.
Malaking tulong din dito sa pangangailangan sa bahay namin.
Malak
Malaking bagay din nakabawas-bawas tayo sa mga gastusin dito sa bahay. Ganun pa man, wala na talaga ako magagawa. Kailangan ko talagang bitawan kasi matumal talaga.
Isa.
Isa pa, nauso na rin talaga kasi ang online. Kaya doon na talaga ang tao siguro kasi mas mura siya kaysa sa may pwesto, may patong na rin kasi yon. Siguro nga kagustuhan talaga ng Panginoon na mangyari yon.
Siguro.
Siguro nga kung merong mawawala, merong darating na bago. Siguro iba talaga ang gusto ng Panginoon para sa akin. Sa ngayon, marami na akong time sa aking anak at sa aking asawa na pagsilbihan ko sila. Hindi na rin ako masyadong stress, medyo okay-okay na rin yung aking pakiramdam. Kaya trust the Lord talaga, wala talaga tayong magagawa kung hindi yun ang will ng Panginoon para sa atin. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Hanggang sa muli!